So what's up mga keepers? Yan, kauwi lang natin galing sa Puchaw. Kaya ito na yung order natin na Trico Redhead. Dumating na. Kaya ano pa nga ba? Unboxing na tayo mga bossing. Ayan, grabe. Naplatan tayo dun sa Bayasong. Kaya ngayon lang tayo nakauwi. Nagbiyahe tayo ng eight, tapos nakauwi tayo ng two. Grabe. Ito yung ito natin. Ito natin dito. Saan ba ito? Ano kaya yung pa-previous ni sir? Yung mga gusto pala mag-order ng Trico Redhead, yan. Lalagay natin dyan sa page nandito sa gilid, oh. Lalagay natin dyan. Siraan na natin to. Sirain na. Grabe yan. Grabe yung pagkakabalot to, ah. Packaging pa lang, panalo na. Unboxing muna ng Redhead Trico. Ano kaya yung, ano kaya yung surprise ni boss na freebies? Tayo pa, oh. Gigil na gigil pa naman ako mag-unboxing. So, yan. Ano? Ano kaya yung pa-surprise ni bossing na freebies natin? Itatag ko na lang siya dyan. Yung mga gusto mag-order, itatag ko lang. Or ilalagay sa comment section yung F B niya para mabilis yung makita. Saan natin to? Nasira na, oh. Tupperware. Dito pala. Basag na pala. Basag na, hindi na natin ito magagamit. Guard. <laughs> Ito yung kanyang F B. Yan, oh. Nabasa pa rin yung sticker mo, par. Ayan ito. Tara, buksan na natin. Buhay naman mga boss. Yun, oh. Naipit yung isa na butas. Buti buhay. Yan, buti safe. Ah, may previous siya. Anong previous kaya niya? Sakura.
Sakurara na red eye, oh, yun oh. Freebies niya. Yan, pakita mga buhay naman yung mga natin, oh. Ito yung trico natin, red head trico, yan oh. Pang bago materials, mga bossing, yan oh. Kaya solid. Trico redhead, oh. Tara, acclimate na natin to. Ito yung male natin. Yan, yan. Okay na. Keepers, isang bagsak muna. Kamal man.